Yes, sir.
Sabi nga natin, maglupasay man tayo ngayon, magdemonstrasyon man tayo ngayon, hindi na po mababago ang sitwasyon sa ngayon, di ba?
Oo.
Yan po ang katotohanan, no?
Opo. Correct.
Nagbotohan, natalo ang minority sa botohan, at ito nga ang kasalukuyang sitwasyon. So, habang tayo naghihintay po sa magiging desisyon ng Supreme Court, ano po ang balak ninyo?
Tama, oo.
As in, iiwan
Okay, no. So ngayon ay ito ha, pakinggan natin tong interview ni Senador Tito Sotto kung saan ay talagang sinasalo ito ni Senador Marcoleta. <laughs> Kasamahan ni Sotto ng mga dilawan ay talagang si Senador Marcoleta lang <laughs> sumalo sa kanila. <laughs> Isa, La Marcoleta laban sa kanilang lahat. <laughs> Isa-isa ngayon dito, andito na nga. Sabi ko nga na itong mga mainstream media ay ayan, makita mo naman kung kanino sila masyadong laging nagpa-interview, pumapanig, nandyan sila sa mga dilawan. Ayan, ayan, kaya andito na si Tito Sotto, in-interview ni Ted Failon at ito na nga kung anong gagawin nila. Dahil ito nga, sabi nga ay natalo nga ito dito sa pag ano ng pagpupush nila sa impeachment ni VP Sara na ayon nga kay Senador Marcoleta, hilaw. Hilaw nga naman talaga eh, kaya hindi sumunod sa proseso. Pakinggan natin.
natin muna itong isyong ito and we go to other issues, particularly po on the issues of accountability in government.
Yes. 100% yan ang takbo ng kaisipan namin. As a matter of fact, inassign na namin yung sarili namin, si Senator Lacson ang in charge dun sa paghalungkat ng mga sinabi ni Presidente sa DPWH. Ako naman ang in charge dun sa maghalungkat ng mga kung ano-ano ginawa sa DOH.
Opo. Kasi maganda rin kahapon na maganda po sinasabi po ng iba, no, yung pabor dito po sa pag-archive nito na eh bakit kay VP Sara lang kayo nakatuon, di ba? Pag pinag-uusapan natin accountability para sa
Yan, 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 yan yung dapat mga isyu na tutukan ngayon, no? Dahil ito masyado kasi ito mula pa ito nung 19th Congress ay talagang Duterte lang ang hinahabol nila. Duterte lang. Kaya ang daming mga kung titignan mo talaga yung mga Pilipino ay talagang bagsak na bagsak yung 19th Congress. Yung mga bumubuo diyan sa 19th Congress ay bagsak na bagsak dahil kitang-kita naman na hindi na para sa Pilipino yung ginagawa nila. Talagang ano sila, sinisingle out nila yung ang mga Duterte. Eh ito, pakinggan natin to kung anong sasabihin dito ni ano.
Lahat. So, doon po sa usapin ng accountability sa pambababoy sa 2025 budget, ano pong balak ho ninyo doon? Lalo na ang mga pasimuno ng insertion.
Yes. Ang meron lang kinukumpletong dokumento si Senator Lacson eh, pati mga litrato para talagang ika nga eh, baga sa ano eh, talagang airtight ano. Either magpi-privilege speech siya or uumpisahan na kagad namin ang pag-imbestiga dito by the end of the month. Sapagkat makikita na natin na ngayon pa lang kitang-kita ang tindi ng ginawa ro sa 2025 election ano eh 2025 budget eh.
Pero kapag po yan ay usapin ng malfeasance, misfeasance, and nonfeasance, that will fall under the committee ng Blue Ribbon.
Yes. Or the committee that
<laughs> Ayun, yun, yun. Oh. Ito nga yun. Ito nga ang tunay na issue ng ating bayan. Yung 2025 budget, yung binulgar ni President Duterte na dyan nga umiinit ang puwit nito ni ano, <laughs> ni puwit nito ni <laughs> nito ni mali. Ayan. Diyan umiinit ang puwit ni Bongbong Marcos nung inano niya yung katiwalian niya sa pondo. Napakadaming pondo natin. Mayroon pa dyan yung Maharlika Funds. Saan napunta? Bilyon-bilyon yan. Yung pagbenta ng ginto, bilyon-bilyon din yun. Napakadami, napakadaming pera ang nasayang. Yung utang pa. Ilan yung nautang niyang ni Bongbong Marcos ngayon? Ha? 3 trillion na ba yung nadagdag niya sa o 4 trillion na nadagdag niya sa utang ng Pilipinas? Ang tanong, mayroon ba kayo nakikitang mga proyekto, malalaking proyekto? Bakit nakautang ng ganyan kalaki ang administrasyong Marcos na ito?
handles that particular issue. Like in this case of the DPWH, pwedeng ko sa Committee on Public Works. Pero kung ika nga eh, malfeasance and the like, talagang Blue Ribbon. At ang Blue Ribbon, motu proprio, pwede tumawag agad.
Opo. Opo. And dito ho naman po siguro we can have, we can at least give the new chairman ano po ng benefit of the doubt sa kanya pong gagawing pag-iimbestiga kung ang kanya mang committee ang siya po mamumuno.
Opo, kung sino man sa kanila, dapat talaga, ganun. At kailangan eh, makikita naman natin eh, makikita natin sa mga aksyon, makikita natin sa pagkilos sa pag-hearing ng committee kung ano ang status no <laughs> o ano ang pananaw ng chairman eh.
Opo. Sige po. So yung nga din po ang sa
<laughs> Ayaw mabanggit ni Sotto ito si Senador Marcoleta. <laughs> Chairman ng Blue Ribbon Committee, di ba? Si Senador Marcoleta itong chairman ng ano Blue Ribbon ngayon. Kaya may mapaglagyan itong mga ano na to, ha?
May mapaglagyan itong mga nandarambong o yung kumakalikot sa pondo ng bayan, 'di ba? Lalong-lalo na itong mga ano nila sa may BICAM, no? Pinagtanggalan nila yung mga pondo ng mga malalaking proyekto ng ating bansa at ngayon inilagay nila sa ayuda. Kaya sana naman ay talagang ito ay makikita natin yung ano ang gagawin ni Senador Marcoleta dito sa Blue Ribbon Committee dahil inaasahan talaga yan ng taong bayan na talagang mabulgar o dapat maparusahan itong mga kumakalikot sa pondo ng Pilipinas, yung 6 trillion, no? 6 trillion higit ang pondo ng Pilipinas.
Kasi nga, Tito Sen, eh, nangyari na po itong botohan kahapon at yan nga po ang malupit na katotohanan sa tinatawag nating demokrasya. The will of the majority shall govern.
Correct, correct. Eh, ganun talaga. At wala na akong magagawa pagkatapos nun. Ang akin ay pinaliwanag ko sa kanila, kinukumbinsi ko sila na ito ang tingin ko na dapat gawin natin.
<laughs>
Eh, iba nasa iyong kaisipan. Eh, ganun talaga, ganun ang demokrasya.
Hmm.
Opo. And then sa ngayon, opo, naghihintay tayo sa desisyon ng Supreme Court.
<laughs> Ganun talaga pag mga dilawan. <laughs>
We will just siguro, sabi ika nga po, cross the bridge when we get there, kung ano man po magiging decision.
Oh.
And sabi nga ninyo, hopefully, magbago sila ng isip. Ito ngayon pong ating pag-uusapan. Ano? Ito ngang, sabi nga ng iba, eh, importanteng bagay din sa usapin po ng pambansang budget. Sige, so ngayon, opo, opo.
Ay, oo, napakahalaga nun. Tingin ko nga, mas mahalaga yun kaysa rin sa impeachment eh.
Oo nga po, no? So ngayon po, maliban doon sa 2025 budget na kaninyo may mga nakatoka na sa minority, dito po sa kasalukuyang budget natin, may mga sinasabi, press release po ang iba, kesyo transparent, kesyo nasa website na, kesyo ganire, kesyo ganyan. Pero sa iba naman sinasabi, hello, talaga bang doon sa BICAM yung mga miyembro noon magdedebate sa mga insertions?
Oo.
O yung insertions na yan mangyayari yan among themselves, pagdating ng BICAM, eh medyo tahimik lang sila?
So ito nga yung sa BICAM, no? Dahil dito ngayon sabi nga ni Senador Imee Marcos at dito nga sa BICAM ay diyan nagka-problema itong 2025 dahil sino ba yung nag-ano ng BICAM, no? Na yun nga yung 2025, ang ginawa nila ay yung mga pinag-usapan nila doon sa mga membro ng BICAM o membro ng Senate at saka ng congressman Yung mga pinag-usapan nila, pinagkasunduan ay hindi na sinunod pagdating doon sa BICAM. Iba na yung napunta doon sa presidente. Na ito naman presidente ay pinirmahan naman yung iba. Yung iba ay binibito di umano. Pero yung iba ay nakalusot. Kaya ang laki ng pundo ng AKAP, ng mga ayuda. Yung mga ayuda ang pinakamalaki ng pundo na pinirmahan ng presidente. Na kung saan ay ang alam naman natin na ang ayuda. O, tanong ngayon, yung mga nakatanggap ng ayuda, ano ba ang buhay nila ngayon? Ha? Umasinso na ba sila sa buhay nila ngayon? Matapos lang makatanggap ng ilang ayuda yung nagawa ng administrasyon ito, napakadaming ayuda silang ginagawa ngayon. Tuloy.
Hindi po mangyayari yun habang ako minority leader. At kung ako man ay maging leader ng Senado, never, never mangyayari yun.
Oh.
At nakita nyo naman yan, nung 4.5 years akong Senate President, never nangyari yun. At laging malinis yung BICAM. At sinisiguro ko na pagka may mga insertion na hindi ako pumapayag. Ilang beses nangyari po sa atin yun, ano? Napakahabang kwento, pero alam niyo na siguro yung nangyari. Eh, ito ngayon, habang minority leader ako, hindi ako papayag ng hindi open at hindi maliwanag ang pananaw ng ating publiko sa mangyayari, hindi lang sa BICAM, kundi sa budget deliberations itself at sa budget na papadala ng presidente. Sabi ko nga, ang NEP, ang National Expenditure Program, is the budget of the President. Pag ito pumalpak, siya masisisi. Pero pagka binago-bago ninyo at niloko ninyo, katulad ng ginawa ninyo sa 2025 budget, pagkatapos pumalpak, huwag niyo sisisihin presidente, sisihin niyo yung Kongreso.
Oh. Tama.
Oh, both houses.
Opo.
Lalo na kung sino pinakamalaking insertion.
Well, sa kasalukuyan pong deliberasyon ng budget, no, kapag nagsimula na po ito and eventually nga doon sa BICAM, ano ba ang
<laughs>